Hi plant people! Good day and welcome back to our YouTube channel, Merjhen's Garden. So today guys, ay share ko lang ito sa inyong bagong ginawa ko dito sa ating succulent garden. So naisipan ko pong ibaba na lang yung ating mga carunculated succulents. So ngayon po ay umuulan yan. Grabe na po yung ulan dito, halos wala nang tigil kaya wala na talaga matanggap na sunlight yung ating mga succulents. Pero ayan, gumawa ako ng paraan <laughs> na mainitan sila kapag umiinit guys, kasi ito kailangan talaga nito ng strong sunlight ng ating mga carunculated succulents para mapanatili natin yung kanilang mga caruncles sa kanilang leaves. At dito kasi banda guys ay hindi na sila nainitan ng maayos. So natatakpan po sila ng dito kapag yung mga itong succulents na to sa taas kapag nandito na banda yung init sa taas. Yan. So kaya naisipan ko na ibaba na lang muna sila dito. Yan. Ginawan ko talaga guys ng paraan. Yan. Para mainitan sila. Kasi pag morning nainitan sila dito. And yung dito, hindi pa masyado. So parang shaded to dito banda guys kasi natatakpan sila nung malaking papaya dun banda sa unahan. Kasi kapag lumabas yung init, dun banda sa side na yon, tapos dito natatakpan sila. So dito meron nakukuhang sunlight kahit na pan. Kapag tanghali naman, nainitan naman sila dito ng konti, and kapag hapon na, wala na guys kasi natatakpan na sila ng ating mga succulents dito banda sa side na to. So ayan, dyan sa gitna guys, walang ano sa taas, walang laman. So hindi pa yan yung final look niyan. So bali, binakante ko muna siya kasi meron tayong mga ilalagay dyan soon. So meron tayong pots kasi galing kay Hunter Pottery. So may ilalagay ako at aayusin ko. So dyan ko guys banda ilalagay. Doon banda sa ating cactus area. Ayan. So yan yung look ng ating cactus area guys. Yan. So dito banda, yan, doon banda sa harapan niya, eh, ano ang ilalagay ko dyan? Mga pots galing kay Hunter Pottery and tataniman natin ng ating mga cactus. And then, dito naman banda sa harap na to, ang ilalagay ko ay succulent. So, para kapag dun tayo sa kabilang yun, ang makikita natin ay cactus. Pero pag dito sa harap na to ay succulents naman. Ayan. So, yun yung naiisip ko. So, ayan, basa to sila guys kasi kahapon, winash ko yung kanilang mga leaves para matanggalan sila ng mga alikabok. Yan, kasi maalikabok yung mga leaves nila. So, mas maganda talagang i-refresh natin sila. Liliguin din natin kahit paano para malinisan yung kanilang leaves. Tapos, nagputput na rin ako. Yan, tinanggalan ko sila ng mga water sa leaves.
So, nadilig naman sila ng kahit konti. Kasi dito naman guys, kahit palaging naulan ay, hindi naman sila dito nababasa. Kaya naman, diligan ko sila dito ng kusa. So, tama lang yung dilig ko kasi nga walang init. Yan, inisprayhan ko lang. So, parang sa ibabaw lang din naman guys yung na, ano niya, nadidiligan. So, ayan, yung ayos nila. And share ko lang pala sa inyo guys yung mga nagmamaganda nating succulents dito sa garden. Ayan, ito yung ating Colorata Bradti. Ayan, so okay na okay siya guys. And yung moonstone galing kay Sir Mark. Ayan o, may flower buds na. So hindi, tatanggalin ko rin yan guys sa flower buds niya kapag maba na. And ayan o. So dito pa rin yung area nila, hindi ko sila binago. Ito yung ating lalepi guys. Oh, napaka ganda. So kahit na walang sunlight, ayan. Kaso lang guys, parang nag-i-etiolate na sila. Tingnan nyo oh. Nagkakaroon na siya ng uwang sa mga leaves niya kasi wala nga talagang sunlight na makuha na ano na naghahanap na sila ng sunlight. So ito naman, oh, ito naman pak pa rin yung leaves niya and mafarina siya. Yan, sprayhan ko yung mga leaves nila para malinisan. Yan, kaya basa-basa sila. Pero ito, and ito naman yung ating Missing You. Ayan, ang ganda pala guys ni Missing You talaga oh. Ayan oh, ito yung baby niya. Lumalaki na rin. And ito yung ating labamba. Ayan. Oh, ang ganda nila guys. Yan. So, maganda yung i-collect yung mga ganyan. So, pag nagkaroon ulit si ma'am ng mga ganyan, baka soon, kapag nagkaroon tayo ulit ng budget and dagdagan ko yan guys para ilagay ko sa clay pot. Yan, mas maganda yan sa clay pot. Ayan. So, yan yung ating mga succulents na ang gaganda ngayon guys. Ayan oh. Ayan, ito. So, di ba maganda sila? Ayan, so, alaga ko talaga sila dito guys. So, dito naman yung ating mga madiba and yung iba nating succulents. So, medyo lumalago na po yung iba nating mga succulents dyan. Yung pinapataba ko, lumalago na po sila. Nakikitaan ko na sila ng improvement kumpara dati na parang matamlay kasi siguro kulang na talaga yung nutrients na nakukuha nila sa kanilang soil mix. And then, nairipat ko na rin kasi sila guys, napalitan ko na sila ng soil mix and nadagdagan na rin natin sila ng fresh na rice hull. Kaya ayan, gumaganda na. So, dito banda, okay naman sila dito guys. Ito, inayos ko pala to kasi tinanggal ko dito yung Mendoza. Ayan, kasi nasisira na yung ano natin dito banda. Yung dito banda yun guys. Kaso lang, dito kasi yung pinalitan ko. So, yun naman yung nilagay ko dun. Kasi dito nawiwisikan sila ng ano, ulan. Kaya ito, kailangan hindi mo na siya mabasa. So, okay naman siya. Ayan, naglagay tayo ng toppings. And ito, yan, malalago na talaga guys yung mga dito natin na succulents. Ito nga oh, yung gymno na nilagay ko, ang laki na.
Yan. Magkakaroon na rin siya ng baby, oh. Yan. Meron nang lumalabas na mga bagong babies. And ito yung ating Monroe na, oh, grabe na talaga. And yung ating Bianca. Yan, yung Bianca natin. So, medyo madilim-dilim kasi guys. Kasi nga, makulimlim and umuulan. Ayan. O, di ba guys? Matataba na sila. Yan lang ang mai-share ko sa inyo ngayon guys. And ayan, umuulan kasi. Kaya hindi tayo makaano na dun sa labas. So dito na lang tayo sa loob. So that's all for today's video guys. Yan, I hope you enjoy watching and see you on my next vlog. Happy gardening everyone. Bye-bye. So dito pala guys yung lola ko oh. Hi Lola. Yung look dito guys.
Yan.
So sana kapag naayos natin yan soon, lalo pa silang gaganda. Bye-bye guys!